Yung sinabi ni Zaldy Co niya, nagulat ako kasi nung una, if you recall, lahat po ng statements ko, ang sinasabi ko, Speaker Martin Romualdez, imbestigahan ninyo. Huwag naman yung nangyari, si Guteza nagsalita, siya na yung iniimbestigahan.
Yun!
Ni hindi pinatawag yung 90 na nagbabantay, nandiyan pa naman sila. Ni hindi tinawag si Mark Tecsay, ni hindi tinawag si Paul Estrada. All of a sudden, si Guteza na yung may problema.
Yun!
Eh, siya nga yung witness eh.
Ayaw! Gusto nila magkaroon ng fear factor. Pag witness ka, huwag ka na magsalita or ikaw ang ikukulong, sisirain ng reputasyon, bababuyin. Yun yung kanilang peg ngayon eh. Pag nagsalita na may alam dito sa flood control project, bababuyin ka. I mean, pag nagturo ka kay Marcos o kay Romualdez, bababuyin ka. Pero kung ang banat mo lang, eh doon sa mga nasa baba, yan, gagawin kang bayan. Yan ang peg nila ngayon. Yan ang kanilang formula. Pag nasa baba lang ang sisisihin mo at ituturo mo, bayani ka. Pero pag titirahin mo na o ituturo mo na si Marcos o si Romualdez, uusigin ka, bababuyin ka, sisirain ang reputasyon mo.